Ipapupulis kita. Umalis ka na.
Tinitira mo yung mga pulis sa TV, tapos ngayon sa kanila ka rin tatakbo.
Sabi na umalis ka na eh.
Sarina, pwede ba?
Ipapupulis kita.
Sarina, kaya lang naman talaga ako pumunta dito para ibigay sa iyo importanteng impormasyon. Matagal ako naghintay. Ang mga katulad yung baboy, ang alam ko, sa kanal kayo naglulublob. Hoy babae, takbo!
Bay, kasama naman at tiyempo na ito ah. Kung magasta ka, parang kayang-kaya mo kami ah. Ha?
Salamat sa inyong pakikinig.
Mamayang gabi, alam mo nang gagawin mo. Pagkakuha ng pera, idadaan mo ang mga tao sa checkpoint. Paunahin mo sila.
Pero Major, baka pwedeng wag na.
Anghel, Anghel, huwag mo kong pangungunahan. Alam ko ang ginagawa ko. Sige na.
Sir. Gumagawa ka ng demonyo. Baka hindi mo kayang pigilan.
Isa ka pa! Alam ko ang ginagawa ko.
Nagpapaalala lang, sir. Baka balang araw, baka suwagin ka ng demonyong sinasabi ko.
Dali! Bilis! Ha?
Major, siya kanyo bang dito dadaan ang mga hold-upper?
Alam mo, Fred, kahit kailan hindi pa ako nagkamali. Pati na rin yung mga assets na nagbibigay sa akin ng impormasyon. Manood ka na lang. Position, men!
Kayo nasa loob ng kotse, bumaba! Pati na yung mga ninakaw nyo, baba nyo!
Pare, bakit kaya?
Ewan ko. Alam mo naman si Major, mahilig sa publicity. Oo nga pare, palabas lang yan. Tara, tara, alis tayo. Sir!
Kayo nagpaparumi ng nasa sakupan ko. Kaya dapat lang kayo mawala.
Lumaban po ang mga hold-upper, kaya sila ay binaril ni Major Durango. Ayun po, at ang mga iba ay tinamaan din.
Kung may buhay pa, dalhin nyo sa ospital.
Oh, sige, kunin mo ron. Kunin mo.
Sir, patay na to.
Dito. Dito, kunin mo to. Mga kababayan, ang police official na ito, si Major Durango, ang dapat papurihan at gawing hero ng makabagong pulisya.
Anong ginagawa mo dito?
Kanina pa nga ako naghihintay, Charina.
Paano ka nakapasok?
Eh, mababa lang naman yung bakod nyo eh. Di, tinalong ko na lang.
Ipapupulis kita. Umalis ka na.
Tinitira mo yung mga pulis sa TV, tapos ngayon, sa kanila ka rin tatakbo.
Sabi na umalis ka na eh.
Charina, pwede ba?
Ipapupulis kita.
Charina, kaya lang naman talaga ako pumunta dito para ibigay sa iyo importanteng impormasyon.
Loko-loko. Lolokohin mo pa ako, eh gusto mo lang naman ako.
Hindi sa lahat ng panahon, nagbibiro ako. Kung gusto mo, alis na ako. Sayang lang ang impormasyon na ibibigay ko sa'yo.
Teka, ano ba yon?
Tungkol sa isang opisyal na pulis.